Paano mo malalaman pag nasa tamang lalaki ka na? Paano mo malalaman pag yung lalaki na yun siya na yung the one para sa'yo? Number one sign na yung lalaki na yun seryoso para sa'yo at siya na yung talagang para sa'yo. Hindi ka na ipopost sa social media. Hindi siya pala post, di ka na ima-my day. Siguro kung may post ka man yan sa social media, isang beses, dalawang beses sa isang buwan, mga ganun lang. Mabatiin ka lang niya pagka monthsary o kaya anniversary, ganun. Pero hindi ka na ipopost na kagaya ng araw-araw, yung my day ka, gandang girlfriend ko. Ito yung girlfriend ko, guys, ayan, piplex ko yan, my day ko yan. Hindi niya gagawin yun. Nakakairita. Kasi siyempre, yung mga babae, gusto nila lagi pinapakita na mahal na mahal sila ng lalaki. Tapos magagalit sila, bakit? Bakit di naman ako pinopost ng boyfriend ko? Uwi yung asawa ko, hindi man lang ako piniplex. Ano ba yan? Kasi most likely, yung mga seryosong lalaki, feeling nila hindi na nila kailangan i-flex yung girlfriend nila o yung boyfriend nila. Actually, ako ganun. Baga ilang taon na kami ng asawa ko, kahit stop na yung social media ko, hindi ko siya masyadong minamay day, hindi ko siya masyadong pinopost. Siguro pag monthsary lang namin o kaya anniversary lang namin. But it doesn't mean na hindi ko siya mahal. It doesn't mean na wala akong pake sa kanya. Siguro dahil yung relationship namin gusto ko, eh, private na lang namin. Sa amin lang. Baka syempre, baka pag pinlex-flex ko yun, eh, ibang mga lalaki pa na baligin dyan, eh, diba? Tong ina, diba? Hindi naman sa ano, pero syempre ako, gwapo naman ako para sa kanya, kaya yun naman ako yun. Pero paano yun na yun, gets yun na yun. <laughs> Pero ayun na, siya din ganun. Siguro ipopost na ako ni Missus pagka Father's Day, ganyan, birthday ko. Then, monthsary namin. Pero yung ima-my day niya, anong gwapo-gwapo pa naman, bitang. Eh, na walang ganun, hindi kami nga. Siguro, siguro mas better talaga yung ganun eh. Kaysa yung masyado kayong ma-flex in public. Tapos, in reality naman talaga, lagi nag-aaway, lagi kayo nagseselusan. Tapos pagka hindi ka pinost sa social media ng partner mo, magagalit ka, feeling mo, feeling mo hindi ka enough, feeling mo, di ba? Yun lang ang masasabi ko. Isang sign para malaman mo na mahal ka talaga ng lalaki at genuine yung pagmamahal niya sa'yo. Ayan. Hindi ka, hindi niya kailangan patunayan sa mga tao sa social media na mahal na mahal ka niya. Hindi niya kailangan i-flex yun. Alam niya sa sarili niya at ginagawa niya yun. Kahit hindi ka na i-post sa social media, ay pinaprivate ka niya. Goods yun. Mamili lang kayo. Yung lalaki i-flex kayo sa social media, araw-araw ay mamay kayo pero may katarantaduhang ginagawa. O yung lalaki private lang. Tahimik lang. Di kayo mamay day. Pero alam niya sa sarili niya na ikaw lang para sa kanya. Na? Yung mga ganitong klaseng lalaki, pwede yung gawin niyo nga dito, ayun lang. At saka, pasensya na sa boses ko. Ako'y may sakit ngayon. Ipilit ko na tong content na to. Let's go and peace out.